Sumuko na ang pulis sa Pasay City na nakabaril at nakapatay sa kapatid ng kanyang kinakasama. Nagbabalik si Bien Manalo.
Kusang loob na sumuko sa mga pulis ang lalaking ito sa Mamatid Banlic Road, Laguna kahapon ng umaga. Nakilala ang lalaki na si Police Sergeant Ruel Lacuesta, 45 taong gulang, na sospek sa pamamaril sa Barangay 190, Pasay City, alauna ng madaling araw kahapon. Kinilala mga biktima na sina Ramon Teves, 33 taong gulang, at ang kapatid nitong si Given Teves, 41 taong gulang. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, nagkaroon umano ng hindi pagkakaunawaan ang sospek at ang kinakasama nito na si Given na nauwi sa sakitan. Dahil dito, humingi na ng saklolo sa mga opisyal ng barangay ang biktima.
Nagkaroon po sila ng heated argument na pagdating sa kanilang relasyon, eh, itong ayon sa babae, nakikipaghiwalay na po itong biktima natin. Itong lalaki, hindi po niya matanggap na nakikipaghiwalay na. Dahil sa pag-aaway nila, nagkaroon na sila ng nagpambuno na sila sa loob ng bahay. Kaya nagpatawag na ito ng responde itong babae.
Sinubukan umanong awatin ni Ramon ang dalawa pero nabaril ito ni Lacuesta sa dibdib. Naisugod pa sa ospital si Ramon pero idineklara ring dead on arrival.
Pagdating po ng mga barangay tanod natin, nag-escalate na yung gulo nila kasi parang nagalit lalo yung lalaki. Bakit may mga barangay tanods na nagresponde? So, then and then, binaril niya na yung kapatid nung biktima din natin. So, yung biktima natin binaril din pero hindi po siya natamaan.
Isinuko rin ni Lacuesta ang kanyang service firearm at mga bala ng baril. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na nahaharap sa patong-patong na kaso kabilang na ang murder. Bien Manalo para sa Bayan.